Goy, kabalo ba ka nga naanay iRevamp diri sa Surigao City nga andam mo dadyaw sa inyo mga gadget? Dili lang kay dajawon, himuon pang good as new ug magpadajaw ka sa ilang store. Di ba? Sulit kaayo. Tara, ibanta sa iRevamp. Ang iRevamp nahimutang sa Sarvida Street, Surigao City, beside Palma Corner, Borromeo Street. O grabe gid na ho pagka-excited ana agoy kay usa ko sa na-invite ni Sir Juden Nobleza para motambong sa ilang grand opening sa iRevamp. So uno pay dugajan ta, tara, mosuyod na kita sa iRevamp. Jaon pa'y pinakaway-kaway ni Migoy diha, murag kandidato. Bunal goy! Ug syempre sa atong pagsuyod, amo dajon ini ato makita ang mga gwapo na mga vlogger diri sa Surigao City. Gerald Vibes Official, Ramix TV Vlog, Kois TV, Mark TV Photography, GCJ Evuta, og syempre Papa James ng Surigao. Alright, bunal goy! Goy, unsay naa sa iRevamp? Ang iRevamp tuod goy, mo repair og mga naklase-klaseng mga gadgets. Og syempre, nagabaligya po ni sila diri og cellphone accessories. Jaoy piso wifi, jaoy internet installation, CCTV installation, MacBook, cellphone, drone, camera, and laptop. Mudajaw sab ni sila og mga computer and printer. Unya kung nakakita ka ni nga video, ayo na pagdugay kay usa ka sa maka-avail sa 30% discount. Di ba? Perting ganaha goy, langon ra lamang nimo nga nakakita ka sa video ni Migoy. Ayo na pagdugay kay kana imong cellphone nga gubaon, si iRevamp lang ang makapabag-o jaon. Why? Bunal goy!
Kani ang iRevamp is na namugna ning iRevamp sa una-una because is we ang lahi mo gud ang word nga repair sa revamp. Ang repair man gud is ayuhon lang ang unsay daot. Ang revamp, kung unsay unit kung daot man gani, imuhon siya good as new ba. Bahala kung unsay daot niya, daot ang ligid, dili lang ligid ayuhon, tibuok siya, i-revamp ang tawag na. So diya ko lang na namugna ning revamp. But tanan ni ako ning ihatag yun sa Ginoo ang tanang himaya. Di man ni mahimo kung wala gyud siya sa Ginoo, no? At the same time, sa tabang sa mga amigo o tabang ang mga kauban. So, ang akong mga kauban, dili lang ako mga empleyado, mga pamilya ko na sila ako.
Mausab na ang nakagana no. Pagsuod ka sa Ginoo, suod po ka sa blessing niya. Syempre, dili gyud na magduduha og hatag ang Ginoo sa imuha. Samot na og kasaligan ka o kabalo ka motabang sa mga taong nanginahanglan sa imuha. Mao nang congrats, Sir Juden Nobleza og sa pamilyang iRevamp. Lipay kayo ang mga tricycle driver diri ah, kay makapaniudto na sila. Unsa pa'y dugayan goy, basta iRevamp makakaon gyud ta. Bunal goy. Labok anay tubig si Surigao Bayot kay gigutom na. Hastar bang siksiha. Unja si Kois TV, relax ra kaayo. Unya, shout out ko ni Wow TV diha, kuman pa niabot. <laughs> Tapos amo ini ako mga kaibanan, mga vlogger sa ini sa Surigao City. Gigutom na ba ganis dungka ba? Si Papa James po, dili man matungkad nato iya hunahuna kuman.
Buot man ako!
MEGOY, MEGOY.
So mao na ni, mga goy, no, naglipay-lipay ni diri ah, kay padulong na ni sa kaon. Ug pinakauna din ako ni nga plaque, mga goy, no. Salamat, Bossing Judin Noblesa.
Ginaunsa goy, basta kay bunal goy.
Unya nangalipay na kay mangaon na daw kuno mi kay kani akong mga kauban gipanggutom naman ba gani. Siyempre, di gyud na mawala ang Surigao Bayo TV di ah. Hala, sayaw di ah. Aroy, ay nakita yung pante. <laughs> Tungod sa kagutom, nangawat sila panit diha ah. Hala, pugnit gyud GCJ. Hala, nasakpa na ka diha ah. <laughs> Pero ako diha, iya ko sakpi. Pagkalami ra ba gyud sa panit goy. Crispy crispy pa, nya init pa karajaw. Mao nang akong nawong diha goy, di gyud may tsura sa kalami goy.
Usalami, usalami. Ako naman baboy. Nga baboy.
Sa wakas, nagampo na, mga kaon na gyud ning mga kawatan og panit diri ah. Wahahay! So diri alang kukutob, mga goy, no. Di lang nako ipakita nga nagkaon ko. Ay, maingkit sa day kog panit goy. Lami ah kayo goy oy.
Di kong kawat ini okay tagtugutan kami. Ano pagpatakan ta kay istorya. Ay, manusod pa ka, dabok-dabok na ka.
Ako na gining tapuson ning video goy. Kay murag maglaway na gyud mo diha ang dapita goy. So maora to goy. Pagjaon kamo mga guba, adto ra lamang kamo sa iRevamp, dayha ako ngayan para maka-avail ka sa 30% discount na iRevamp. O, unsa pa imong gihulat? Bunal goy! Babu!